Anong sinasabi niyong daig pa ng matalino ang malakas? Mga gunggong! Dito sa Boys Town, walang dadaig pa sa malakas! Bigwasan niyo yan! Bigwasan mo yan! Uy! Good morning! O ano? Nakatulog ba kayo ng mahimbing kagabi?
Ikaw eh. Damay kami sa galit nun sa'yo.
Initiation yun sa lahat ng mga bago pumapasok dito, wala nakakaligtas.
Eh, pati si Totoy.
Mula ngayon, umiwas na tayo sa kanila.
Ikaw, ayusin mo sarili mo. At huwag na huwag ka magsumbong. May dalaw ka. Dali!
Umayos ka nga!
Hindi niyo naman ako. Hindi mamamatay ako dito, Nay. Mamamatay ako dito.
Hindi ako nagpunta rito para iyak-iyakan mo lang dyan, ha? Dinala ko lang dito yung gamit mo. Kasi aalis na kami. Doon na kami sa Bulacan titira. Kasama ni Edgar.
Po? Naiiwan niyo ako?
Oo!
Nay, hintayin niyo na lang kasi ako, Nay. Magpapakabait po ako. Makakalabas ako kaagad dito, Nay. Parang awa niyo na.
Hindi na. Alam mo, masyado na rin matagal yung tiniis ko dyan sa mga kalokohan mo. Mabuti nga yan eh. Wala na akong problema.
Mabulok ka dito.
Nay, Nay, sorry na, Nay.
Tumigil ka nga! Hindi kita anak! Ano? Gulat ka? Hindi mo alam? Huwag kang umarte. Sigurado ako na alam mo yan. Kaya nga tinarget mo na sunugin yung bahay namin, di ba? Kasi galit ka. Kasi gusto mong gumante, di ba?
Hindi po, Nay. Hindi po. Hindi po. Nay, alam ko naman hindi niyo ako anak, pero hindi ako galit sa inyo. Nay, hindi po ako galit sa inyo kasi utang ko pa rin yung buhay ko sa inyo, Nay. Nay, kayo na nga lang po pamilya ko. Mawawala pa. Nay, pasensya na po. Pasensya na po. Hindi ako naging mabuting anak. Parang awa niyo na. Pero alam niyo, Nay, babawi po ako sa inyo. Makakalabas po ako dito, promise. Makakalabas po ako dito. Uuwi po ako sa inyo.
Yan ang huwag na huwag mong gagawin. Tigilan mo kami!
Nay! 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 Nay!
Diyan ka lang.
Nay! Hintayin niyo ako, Nay! Nay, babawi ako sa inyo, Nay! Parang awa mo na, Nay! Nay!